Audio Jungle. Audio Jungle.
Sinungaling ka, magnanakaw ka pa, sinungaling ka, magnanakaw ka pa.
Pag binigay ko lahat sa'yo ng pera,
Kasalukuyang kumakalat sa social media ang mga video clips na naglalaman ng tensyonadong pag-uusap sa pagitan ng mag-inang Carlos Yulo at Angelica Yulo, na may kinalaman kay Chloe San Jose. Sa mga clip, maririnig ang mga tawag ni Carlos sa kanyang ina na magnanakaw at sinungaling. Ayon sa mga ulat, naganap ang insidente nang dumalaw si Missus Yulo sa tahanan ni Carlos upang harapin siya tungkol sa pagdapo ni Chloe sa kanilang bahay. Sa video, maririnig ang mga salitang binitiwan ni Angelica na tila nagpapahayag ng pagkabahala, sinasabing kakamit niyo lang, na naglalaman ng kanyang pagdududa. Hindi nagtagal at bumangon ang tensyon, kung saan narinig ang mga salitang sinungaling ka, magnanakaw ka pa, mula kay Carlos. Ang mga katagang ito ay tila nagmula sa kanyang emosyonal na pag-uusap, na nagbigay ng mas malalim na konteksto sa kanilang alitan. Ang tono ng boses ni Carlos, na isang two-time Olympic gold medalist, ay nagbigay diin sa lalim ng kanyang damdamin sa sitwasyong ito. Ang mga kaganapan ay nagbigay ng pagkakataon para sa mga tao sa social media na magbigay ng kanilang mga reaksyon at opinyon. Maraming netizens ang nagkomento tungkol sa hindi pagkakaunawaan ng mag-ina at ang impluwensya ng mga third party sa kanilang relasyon. Hindi maikakaila na nagbigay ng malaking epekto si Chloe sa kanilang pamilya, na nagdulot ng masalimuot na sitwasyon. Sa paglipas ng mga araw, naging tampok sa mga balita at usap-usapan ang mga nangyaring ito, kung saan maraming tao ang nagbigay ng kanilang pananaw. Ang ilan ay pumuri kay Carlos para sa kanyang pagiging matatag, habang ang iba naman ay nagbigay ng suporta kay Angelica, na tila nag-aalala sa kalagayan ng kanyang anak. Marami ang nagbigay diin sa kahalagahan ng komunikasyon sa mga ganitong pagkakataon. Sa mga pagkakataong nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, mahalagang makipag-usap ng maayos upang maipahayag ang mga saloobin at emosyon. Ang sitwasyon ng mag-inang Yulo ay nagbigay ng leksyon sa lahat tungkol sa kung paano dapat tugunan ang mga suliranin sa loob ng pamilya. Ang mga insidenteng tulad nito ay nagiging bahagi ng buhay ng mga celebrity, at madalas itong nagiging sanhi ng matinding pagkaka-expose sa publiko. Kaya naman, mahalaga para sa mga tao na maging maingat sa kanilang mga sinasabi at ipinapakita, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kanilang pamilya. Sa huli, ang isyu sa pagitan nina Carlos at Angelica ay isang paalala na ang mga relasyon, kahit gaano pa ito katatag, ay maaaring masubok sa anumang oras. Ang pagkakaroon ng open communication at pag-unawa sa isa't isa ay susi sa pagresolba ng mga hidwaan. Sa pag-usad ng panahon, umaasa ang mga tagahanga at netizens na sana ay magtagumpay ang pamilya Yulo sa pagbuo muli ng kanilang samahan, sa kabila ng mga hamon na kanilang kinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?